Mas okay bang maging mayaman muna bago mag-asawa? Ito yung lagi sinasabi ng mga tao. Ayusin mo muna yung buhay mo, tsaka ka na mag-asawa. Pero teka lang, kailan ba yung ayos ang buhay? Pag may bahay, may kotse, malaki ang kinikita, baka pag inantay mo pa yon, baka mauna ka pang makalbo kaysa maikasal. Ito yung paniniwala ko. Hindi pera ang requirement sa kasal. Dapat may mindset kayo na pareho na let's build together. May mga tao mayaman nga pero naghihiwalay. Bakit? Kasi wala silang parehas na vision. Meron naman magkasintahan na nagsimula sa walang pera pero lumaki yung negosyo at parehas nila naging successful. Kasi parehas sila ng vision. Sa Quick Edit Academy, madami kami mga students dito na may partner na supportive. Yung isa nag-aaral mag-edit, yung isa nag-aaral ng client, kumbaga teamwork sila. Hindi pera ang simula nila, vision ang kanilang puhunan. Hindi dapat ang yaman bago kasal, pero dapat alam mo kung bakit ka magpapakasal at sino ang kasama mong bubuo nito. Hindi lang gagastos nito. So ikaw, gusto mo bang partner na mayaman or partner na sa tingin mo yaman pa lang?